Hi at magandang araw. Itong video natin ngayon ay ito yung tutorials para sa mga WordPress beginners at sa mga SEO. Ginawa ko ito yung sa mga kasamahan ko sa FB group. Ito yung para sa inyo. Ginawa ko talaga ito para sana makakatulong ako sa inyo na matuto kayo sa WordPress at yung sa mga SEO na baguhan sa SEO at yung mga web dev na mga baguhan na gusto matuto sa WordPress. Ito ay para sa inyo kasi sa buong series na ito ipapakita ko sa inyo, i-explain ko isa-isa kung paano gagamitin itong nandito sa admin dashboard, katulad ng paano mag-add ng bagong post, add new post at add new page, tapos yung appearance, paano yung themes gagamitin, yung menus, paano ilalagay sa page navigation katulad nito. Itong video na ito ay introduction video lang to. At sa susunod na mga videos ay gagawa ko ng mga short videos para isa-isahin ko itong nandito na i-explain sa inyo paano gagamitin. Kasi kung buong video ko to gagawin, baka abot ng isang oras o dalawang oras, maiinip kayo manonood. So baka yung iba pamilyar na sa setting, so pwede na kayo hindi manonood. Titingnan nyo na lang yung ibang videos na kung saan kayo interesado, katulad ng pag-install ng mga plugin dito sa plugins section. So yan. So pwede kayo magja-jump na lang sa ibang mga video. So kaya yan yung mga gagawin ko sa sunod na video natin. So itong introduction ay explain ko lang kung ano yung gagawin natin at ano yung gagamitin natin. Katulad ng sa WordPress is may dalawang klase kasi yung WordPress eh. Yung wordpress.org at yung wordpress.com. So yung wordpress.com ay ito yung kung mag-a-avail ka ng plan sa kanila. So yung domain, kasali na. Kung gusto mong bibili ng bagong domain sa kanila, pwede na. Yung server, hosting server. Tapos may mga, depende sa plan na pipiliin mo. Example, ito yung business plan, yung $25 per month kung mag-a-avail ka per month sa kanila. Ito yung mga nakalista na pwede mong magagamit. Katulad ng Jetpack Backup. Kasi sa wordpress.org, kung tayo yung mag-set up ng sarili nating website, yan yung gagawin natin. At tayo yung magsiset up ng sariling website natin. So itong Jetpack Backup na nandito, hindi to kasama. Kailangan tayong magbili ng monthly plan para dito. Pero kung ito na yung wordpress.com kukunin mo at itong plan na to is kasali na siya. So yan yung maganda. Depende sa plan na ginamit mo, sila na yung bahala sa pag-install sa mga nakasali dito, katulad ng may advanced SEO tools na silang idadagdag sa'yo. So kung sarili mo kasing magsiset up ka ng sariling WordPress mo, kagaya ng gagawin natin sa series na to, tayo kasi yung gagawa ng mga kinakailangan eh. Katulad nitong nandito sa list niya na sa yung SEO tools. So dapat hahanap ka ng SEO plugin katulad nito. Sa demo website natin ay may ini-install ako na RankMath.
Although free version to ng RankMath, so pero ito yung pang SEO, yung pwede mo na ma-edit yung meta title, meta descriptions. So ikaw ngayon, sa mga nanood ng mga SEO ngayon, kahit tayong mga web developer, hindi part ng trabaho sana natin kasi mga web developer tayo, pero kung may knowledge tayo about sa basic sa SEO, ay makakatulong ito sa atin, para sa akin ah. So ito kasi yung part na ng website, itong RankMath na makakatulong sa SEO natin. Hindi lang RankMath, maraming maraming mga plugin dyan. Nagkakataon lang ito yung ini-install ko. Ito yung makakatulong katulad ng mga robots.txt, yung sitemaps. So, siya yung mag-generate. So, si RankMath, siya na yung tutulong sa atin. And then, yung pag-i-install ng plugin, ipapakita ko sa inyo paano. Kasi, para sa akin, basic yun eh. Yung pag-install, uninstall. And then, tungkol naman doon sa specific video na ng RankMath, check nyo sa description below sa video na to. Ay i-update ko. Maglalagay ako ng specific series din tungkol sa SEO sa WordPress at sa RankMath. Gamit ko yung RankMath na Pro. Ano yung kaibahan sa Pro at Premium? I mean, yung Premium RankMath at yung free version ng RankMath. Balik tayo dito sa topic natin. So, ang gagamitin natin again, yung wordpress.org. Ito yung isi-set up natin. Wala kang binabayaran kung ito yung gagamitin mo, pero kailangan mo ng hosting at domain. Yung hosting, yun yung hosting server. Sa buong video series na gagawin ko dito, ang makikita nyo lang ay si Namecheap. Ito yung gagamitin ko para ma-set up natin yung WordPress. Tapos ito yung domain na binili ko sa Namecheap. Tapos bumili din ako ng hosting server para magagamit natin dito sa tutorial natin. Ito yun. Ito na yung page na makikita nyo sa website kung i-visit ninyo. Pero sa ngayon, wala pa tong laman kasi papakita ko sa inyo paano i-install yung WordPress gamit yung Namecheap cPanel. Huwag kayong malilito sa cPanel guys kung hindi nyo yan alam kasi papakita ko yan sa inyo. So automatic na yung gagawin natin, hindi na manual. May nagtatanong sa akin sa FB group natin. So yung hindi kasali sa FB group namin, pwede kayo sasali doon sa FB group. Tingnan nyo sa description sa ibaba nitong video. Ilalagay ko yung FB group kasi pwede magtatanong eh. Kung nakukulangan kayo dito sa video, doon sa FB group, sasagutin ko kayo. Tapos may Slack channel pa kami, pwede ka makaka-DM sa akin. Sasagutin ko yung mga tanong mo related sa SEO at sa WordPress. Sali kayo doon. <laughs> Kaya ginawa ko to eh, dahil sa grupo namin na makaka-share ako sa katulad nito ngayon. Ngayon, ito yung gagamitin. So, kung ma-hosting kayo, kahit anong hosting, kung Namecheap man, mas maganda kasi dito natin gagawin yon. So, mas madali nyo masundan. Pero kung wala man, huwag kayong mag-alala kasi ang main lang talaga na pakay ko dito is yung matutunan nyo kung paano mag-navigate dito sa WordPress admin, itong admin dashboard ng WordPress. By the way, hindi ito makikita ng ibang tao Kung wala silang access sa admin dashboard. Okay, ikaw lang yung makakakita kung may password ka dito. So ito yung admin dashboard. So hindi ko na lang pahabain para hindi kayo mainip.